Napakahaba ng proseso at pero ang bilis ng oras ay nag-enjoy ako rito para lang pumunta dito kay Diwata Overload. At talaga naman hinihimay-himay natin ang mga pagkain dito at hindi basta-basta maubos ang mga pagkain dito kay Diwata, kay napakarami ang pagkain dito sa mangkok nilalagay at hindi ko maubos. Kaya nag-enjoy ako rito kay Diwata Pares Overload at maya-maya kausapin ko si Diwata, baka sabihin niya kalukalay ko si Boy Abunda at magulat siya. Si Boy Abunda itong kaharap niya, pero hindi ako si Boy Abunda. Uh, isa lang akong fans club na humahanga sa kanya. Isang kababayan na nagmamahal sa kanyang business. At ay, hindi ako si Kuya Boy Abunda. Ako ito, ang original na kalukalike niya na si R R na nagsasabi at nag-iwan, lumagapak sa iyong harapan. <laughs> Dahil napakasarap ng pagkain dito ni Diwata. Dahil ang Diwata ang nag-iisang Diwata at talagang pinag-uusapan yung kanyang pagkain dito sa Pasay City, sa Diokno Boulevard, kung saan ang mga tao rito napakahaba ng pila at napakahaba ng proseso at pero ang bilis ng oras. Kaya nag-enjoy ako rito para lang pumunta dito kay Diwata Overload. At talaga naman hinihimay-himay natin ang mga pagkain dito at hindi basta-basta maubos ang mga pagkain dito kay Diwata, kay napakarami ang pagkain dito sa mangkok nilalagay at hindi ko maubos. Kaya nag-enjoy ako rito kay Diwata Pares Overload at maya-maya kausapin ko si Diwata, baka sabihin niya kalukalay ko si Boy Abunda at magulat siya. Si Boy Abunda itong kaharap niya, pero hindi ako si Boy Abunda. Uh, isa lang akong fans club na humahanga sa kanya. Isang kababayan na nagmamahal sa kanyang business.
Yan! Hello guys! For today's video, pumunta naman tayo ngayon sa M O A sa concert area dahil meron tayong event na gagawin. So, para magmukhang sosyal, ako muna ang nag-drive. Pero marami akong kasamang mga drivers nasa likod, back up lang sila. So, marunong na din ako mag-drive dahil nagtuturo ako mag-drive. Guys, nandito na tayo sa M O A sa may exhibit area. Ah, kasali tayo dito sa may car show kasi dito. Siyempre, isa ako sa mga nabigyan na napakagandang unit ng G W M kaya nandito ako. So ayan, ganda. Maganda, maganda kasi talaga yung sasakyan na binigay nila sa akin, yung G W M, dahil ma-, madali lang siyang gamitin at saka maganda lahat. Kasi di ba may sasakyan na nga ako yung manual. So, nung na-drive ko siya, maganda, magandang hatak, quality maganda din. Kaya kung sasakyan talaga para sa akin, napakaganda ng G W M. So ayan, tingnan natin yung mga product. So ito yung mga boss. Salamat.
Nice meeting you.
Thank you, ah, thank you.
Nagustuhan niyo naman yung unit.
Maganda, na gusto-gustong gusto ko, hindi na nagustuhan. <laughs> Yan ang ginagamit ko araw-araw pag namamalengke ako. Kasi perfect din siya sa akin dahil nga may, may kargahan, tapos maganda yung aircon. At saka madali lang i-drive kasi automatic. Yung sasakyan ko kasi manual, kaya nagplano talaga ako na magkaroon ng ganyan sasakyan.
Thank you.
Salamat po dahil isa ako sa mga nabigyan niyo ako ng biyaya, nagkaroon ako ng uh, pick up na galing sa inyo, kaya maraming salamat.
Palakpakan naman natin si Diwata. Diwata, gusto mong itry ang ano?
Ibang unit namin.
Oo, ibang unit tank.
Pwede naman, sir. Kaya lang ako marunong mag-drive dyan.
Hindi, antayin natin.
<laughs> Ganon lang din ba yan? Parehas lang.
Antayin natin yung tank. Oo.
Same lang, same lang siya.
Matic ako.
Ah, okay. Ganda. Tatry na natin ha. First drive.
Go na. Okay.
Alright. Dan dahan-dahan lang tayo. Baka, nako.
<laughs>
Siyempre, bandang kanan tayo, di ba? Ang ganda.
Ang ganda ng mon
Ah, dito po.
Oo.
mo, ano, monitor, no?
So ito, Diwata, syempre, since S U V siya, mas komportable siya.
Yes na yes.
Yan.
Naku, sana magka...
Tapos,
Ay, ay kitang-kita, di ba? Tatin mo yung...
Sana magkaroon din ako nito soon. Saring lang.
<laughs> tapos ito, Diwata, hybrid siya.
Ay.
So pwede siyang electric motor lang or gasolina at or sabay.
Ah.
Mm.
Ganda. Perfect.
So dahil hybrid, mabilis, matipid. Tapos isa din to sa pinaka-safe na sasakyan ngayon.
Yun.
Meron siyang yung uh, automatic na nagda-drive. Pero syempre kailangan driver pa rin talaga yung pinaka magkocontrol ng sasakyan.
Ah, okay.
More on assistance lang.
Ganda, no? Perfect.
<laughs>
Palit na lang tayo ulit. Charing lang. <laughs>
Tapos, syempre yung manibela, malaking lambot, Diwata, no?
Ang lambot talaga sa lahat.
Tapos,
Perfect siya. Saan bang daan dito papunta?
ah, sige po. Pupunta na sa inyo.
Hindi, lalabas na ako. Lal
<laughs> Iuwi na sa bahay.
<laughs> Babalik na tayo.
lalab lalabas na ako eh.
Iuwi na sa Parisan.
<laughs>
Ay, hala.
Ikot mo lang.
Opo, okay lang.
Oo, pero doon yung ikutan, hindi naman dito. Dandahan lang tayo para ma ma-feel ko, ma-feel ko naman talaga yung sarap ng mga automatic na katulad nito.
Ma-feel. <laughs>
Ang ganda. Mukha ako mayaman dito. Pag itong...
Sa kita nyo camera, ang liwaliwanag, diba?
Yes, oo. Ang ganda.
So, kompleto din siya. May wireless charger, Apple CarPlay, Android Auto. Yung upuan nyo kung nainitan kayo, di ba ngayon, pwede din siyang may cooling dyan.
Ang ganda oh.
Ang ganda. Perfect. Alam niyo kung magkano yung price na yung drive ko kanina na napakaganda? one point seven eight eight million. Mura lang, di ba? Napakaganda. Mukha ka ng mayaman. Yan pa lang ang nadadrive ko, yung, yung pick up ko, tapos yung, yung drive ko kanina na one point seven, tapos marami pang unit dito. I-test drive natin lahat para at least ma-drive natin lahat yung masasakyan ng G W M dito para, di ba? Para masubukan natin kung gaano sila kaganda. So isa pa lang yan, mamaya i-test drive natin yung iba dito. Yun yung tinest drive natin kanina, ay nagkakalaga ng one point seven. Ngayon naman, ito, parang jeep siya pero napakaganda. Ang tawag sa kanya, Tank three hundred. Alam mo kung magkano ang price nito? two million six hundred seventy-eight thousand. Mura lang, di ba? Mamaya bibilin ako. Sorry lang.
Ang pangalan niya pala, Tank. Since na Diwata ko, kaya papangalanan ko siya ang Diwatang. Di ba? <laughs> Try na natin. Kaya lang first time ko ito madadrive. Ano pala yung ano dito? Pag drive, ganun din, katulad din nung isa. Ah, ganun pa din. Kasi asan si, asan si kuya para may kasama ako? Kasi first time ko siya madadrive. Ang ganda. Magmukha ko mayaman dito.
So, um, tong kotseng to, meron siyang three sixty camera. So, ang kinaganda niyan, ayan, pag tuwing lumiliko tayo, left or right, uh, nag-automatic, nag- nag-open yung camera niya.
True, true, true.
So, ayan, pindutin muna natin to. Ayan. So, kitang-kita niyo yung front, back, side, and side. So, hindi talaga kayo mahihirapan sa mga areas na...
Oo, kitang-kita siya, oh.
Oo. So, hindi kayo mahihirapan sa pag-drive araw-araw.
Ang ganda naman ng sasakyan na to.
So,
Napakayaman naman ito.
<laughs> kamusta ang feeling overall?
Ang sarap kaya mag-feeling mayaman.
<laughs>
Ang sarap mag-feeling mayaman, Diwata!
Ayan, so...
Dahil sa G W M, nagmukha akong mayaman ngayong araw na ito.
Mm. Ayan, so ito yung aircon natin. Parang sobrang ganda nga. And then, ayan.
Hindi lang parang, sobrang ganda.
Ayun, sobrang ganda pala. Sorry.
Huwag mo na lagyan ng parang kasi maganda talaga, malamig.
<laughs> Mm-hmm.
Oo. Tapos Diyos ko, parang wala lang.
Mm-hmm.
Yung amoy amoy mayaman ng ano, aircon eh.
May dinadrive ba ako? Parang wala.
<laughs> Tapos, ang kinaganda pa dito is, meron tayong sunroof.
Ah! Diyos ko, mayroon siyang ano.
Ayan. <laughs> Ayan.
Napakaganda niya, perfect to.
Mm-hmm.
Alam mo ba, dahil sa G W M, di ako marunong na mag-drive. Dito na din ako natuto. First time ko din makapag-drive ng sasakyan na high-tech na maganito na pangmayaman dito pa sa G W M.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya para sa akin, perfect.
Mm-hmm.
Perfect talaga. Di ba dati, bike lang dinadrive ko ngayon, di ba? G W M na.
Mm-hmm. Oo.
At magkano ang halaga? two point six million! Diyos ko!
Mm-hmm.
Sino kayang boyfriend ko magregalo sa akin ng ganito kamahal? <laughs>
<laughs> Tsaka dapat, tsaka dapat Diwata, sa buhay, nagle-level up lang, level up lang tayo.
True, bakit hindi? Oo, ako naman nag-effort talaga ako na kung kinakailangan talaga mag-effort ako ng one hundred percent para mag, kung nasa level two ang buhay ko para maging level ten, bakit hindi, di ba?
Mm-hmm.
May sasakyan ba akong dala?
Yes, tama, tama.
Parang wala.
So, sa gabi pala, uh, nakalimutan ko sabihin, may mga ilaw-ilaw tayo dito.
Ayan.
So, paggabi, uh, pwede natin palitan ng red, blue, white, or kahit green, mga ganun. So, uh, pampadagdag ano lang siya, pampadagdag ambience ng interior natin.
Hmm.
So, yun lang.
Okay.
Napaka-perfect! Ang ganda ng sasakyan ko, J W M. Ang tawag dyan, tank. Kaya tatawagin ko siya Diwatang. Alam mo kung magkano halaga? two million six hundred seventy-eight K, something like that. So, ang ganda, perfect.